15 daily habits ng mga sikat na successful na Pinoy entrepreneurs. Alam mo ba kung anong sikreto ng mga successful na entrepreneurs sa Pilipinas? Welcome to the Change for the Better. Ito ang channel na magpapaalala sa iyo ng tunay na success sa buhay. Hindi lang ito tungkol sa negosyo, kundi sa araw-araw nilang habits na unti-unting nagdala sa kanila sa tagumpay. Kaya sa video na ito, alamin natin ang 15 daily habits ng mga Pinoy millionaires at billionaires at paano mo rin ito magagawa kahit saan ka pa nagsisimula. Una, gumigising ng maaga at may sapat na tulog. Halos lahat ng successful entrepreneurs ay early risers. More time to plan, think, and act. Pangalawa, may morning routine. Exercise, journaling, prayer, or meditation para malinaw ang utak sa buong araw. Pangatlo, nagbabasa araw-araw kahit 10 pahina sa isang araw, negosyo, piso, o motivational content. Example, si Manny Villar reads about real estate trends. Pang-apat, time blocking or scheduling. Hindi bara-bara. Every hour may purpose. Lahat ng oras ay mahalaga. Tip, use Google Calendar or even a notebook planner. Panglima, focus sa top priorities. Alam nila kung ano ang pinakamahalagang gawin. Hindi lahat sabay-sabay. Pang-anim, networking daily. Kahit short message sa kakilala, mentors, or potential partners. Pang-pito, learning from mentors or podcasts. Nakikinig sa podcast habang nagda-drive or jogging. Pang-walo, monitoring finances daily. Mag-monitor ng income, expenses, and cash flow on a daily basis. Tip, use apps like QuickBooks or manual spreadsheets. Pang-siyam, healthy diet and fitness. Hindi mo kayang ituloy ang negosyo kung lagi kang sakitin. Many CEOs invest in health supplements and daily walks. Pang-sampu, daily self-reflection or journaling. Ano ang naging wins and mistakes today? Ano pa ang mga dapat i-improve? Ikalabing isa, avoiding negative people or gossip. Conscious sila sa energy. Ayaw ng chismis, gusto ng progress. Ikalabing dalawa, giving value first. Hindi agad benta ang nasa isip. Una, tulong or value muna ang priority. Then customer trust, then sale. Ikalabing tatlo, delegation. Hindi sila lahat gumagawa. They trust and train their team. Ikalabing apat, staying grateful and humble. Kahit milyonaryo na, grounded pa rin. Laging nagpapasalamat sa lahat ng blessings. Di nakakalimot sa pamilya at mahal sa buhay. Ikalabing lima, never-ending improvement. Kaizen mindset. Laging may gustong i-improve sa sarili, negosyo, or mindset. At higit sa lahat, visionary.
Ang tagumpay ay hindi magic, kundi resulta ng daily habits na paulit-ulit. Kung gusto mong maging successful na entrepreneur, huwag lang aralin ang negosyo. Aralin mo rin ang ugali ng mga matagumpay na tao. Kung nakatulong ang video na ito, give it a like at share mo sa kaibigan mong future millionaire. At don't forget to subscribe para sa iba pang Pinoy Success Tips.